Doon tayo sa Bagpi Garment Center mga kapuknat. Okay, dito muna tayo. Dito muna tayo dito. Yun, shorts.
Wow.
Yun, tayo. Mayroong mga carpet sila.
Sara ka, binibinta, oh.
Yan. Whoops. Tayo sa mga sariling tahi talaga ito, mga sariling tahi ito pang bata. Mayroon ding shorts pang babae. Ayan, magaganda. Wow. Ito pang lalaki naman to. Polo. Ayan. Ayan mga t-shirts oh. Pambata. Dami. Yun yung mga mahilig sa Hawaiian dyan. Polo na Hawaiian. Ayan. For men. Oh, mayroon din silang pang women. Okay? Ay mga sample nila na nasa manikin na. Yun. Ayan na, floral talaga siya. Wow! Okay, salamat. Yun, papasokin na naman ngayon DOT. Yun, papasok tayo ngayon dyan sa mga TGP. Let's go, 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 go. Pasukin natin kung anong mga paninda rito. Okay. Sa entrance ito. Yun, tara, pasok tayo. Tingnan natin yung mga paninda rito. Gaganda rin, oh. Ang bata. Polo. Hawaiian polo. Yung iba dito, sariling gawa itong mga ito. Iba naman mga brands na. Galing Baclaran na itong mga ito, yung iba rito. Ang gaganda. Mayroon pang boys, mga pasyonista dyan. Ayan. Pili rito. Alright, go, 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 go. Dahil everyday na po silang bukas. Kaya pwede na kayo pumunta rito. Until 9 yata. Pagkakalam ko, 9 ng gabi sila bukas. Bohemians, batik. Ayan, short naman. Skirt. Yan, checkered printed yan mga kapuknat yan. Iba-ibang design dyan ha. Yun. Maraming mapagpilian. Thank you po. Ayun sa mga bagets mo dyan. Yan, mga kanakan nyo, mga mamsi. Ay, mamsi. Mga iba't ibang kulay yan. Okay.
Yeah, may Borloloys din sila. Sando. Sando pang lalaki naman meron tayo. Meron sila. Ayan oh. Sandong pang lalaki. Yun. Ayan, pasukin din natin ang Taytay Sari Manok Tiangge. Alright, go, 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 go. Yun. Overruns man na pala dito. Maswerte Tiangge.